Hello. Hi. Oh God, dinamita, tikatates, alities ala hypertes. Usa ka Grigong pinulungan nga kung hubaron sa Latin nga pinulungan nag-ingon, non enim possumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Nasabtan siya. Nga kung hubaron sa Bisaya nga pinulungan nag-ingon, kay wala kita'y mabuhat sa pagbatok sa kamatuoran, kundili ang pagdapig sa kamatuoran. Amen. Atong hatagag sa kapakpak atong Ginoo. Karon pa ko kabalo kaning mga tao diri, di kabalo mo ihap. <laughs> Taga-ato ko sa kapakpak atong Ginoo be. Naagyapon. Taga-atong duha ka pakpak. So mga igsoon, di ta maglangay. Magpaila ko, ako na si Brother Rosbie Alihabo. Usa ko ka lay minister sa Surigao del Sur. Unya, kasamtangan pud karon nga presidente sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tandag, Surigao del Sur. Kunting background lang, psst, oy, kunting background lang, usa ko ka former pastor missionary from Born Again Christian. Amen. Oh, maglain mo dilantawan. So kami to klaseng born again katong dili mo og santos. Dili mi pareha sa Katoliko, ang Katoliko daghang kay santos, tinuod eh. Psst, oy, tinuod eh. Ang Katoliko daghang kay mga santos, na San Pedro, San Pablo, San Telmo, San Dayong. Kami sa born again wala mi santos. Pero nami giila nga santos, kaila mo kinsa? Oy, si Judy Ann Santos. So mga igsoon, allow me to share my conversion story from born again pastor missionary to Catholic defender. Amen. So mga igsoon, dili jud ko inborn nga born again. Psst, oy, dili ko inborn nga born again. Ang una gyud ako nga simbahan nga gipasakupan, kanang usa ka simbahan nga Alliance Kamakop. Kasi pamilag Alliance Kamakop dire. Protestante gihapon. Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. So diya ko nakaila ni Kristo, diya ko gibautismuhan. Pangutana, Brad, nganong naabot man ka sa born again? Tungod kato sa human ako sa college life nako mga higala, nahimulag ko sa akong pamilya, didto nakaamigo kog pastor sa born again. Unya katong pastor sa born again, nagsulod-sulod na ko sa simbahan sa born again, nabag-uhan ko. Kay ang born again, alay, balik ang born again. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Inaana man ang born again. Amen. Sinagitay, kinawayay, praise the Lord! Ang mga born again, bisan Biyernes Santo, mag-hallelujah. Tinuod eh.
Mao na nga, gibiyaan ako ang simbahan nga Kamakop Alliance, nibalhin ko sa born again. To make the long story short, katong pastor na ko sa born again, iya kong gi paeskwela og Bible school pagka-pastor ngadto sa Pagadian, Tukuran, Zamboanga del Sur. Kinsa taga Pagadian dire? Psst, oy. O dito. So gipaeskwela ko sa Tukuran, Zamboanga del Sur. So ang among gitun-an ngadto, Biblia. Nag-eskwela og pastor, ang among gitun-an Biblia. Gitawag namo Sola Escriptura. Unsa to? Bersikulo laway, kapitulo baba. Mao nang gitun-an namo. Sa Bible school, gitudloan mi how to preach the gospel of God. Gitudloan mi gwali, og especially gitudloan mi sa among superior unsaon pag-convert sa Katoliko. Gitudloan mi unsaon pag-convince sa Katoliko. Ngano man, giingnan din mi kung mahimo mong pastor missionary, kinahanglan inyong sangyawan Katoliko ra. Ayaw mo sangyaw sa Iglesia, Born Again, Baptist, ang iyong sangyawan Katoliko ra. Ngano man, Katoliko ang sangyawan. Kaya Katoliko magyango-yango raman daw. Mao nang among target mga igsuon, Katoliko ra. To make the long story short, mga higala, unsay pamaagi namo unsaon pagkabig sa Katoliko? Naitulo ka pamaagi namo kaniadto. Nahimo kong pastor missionary. Ang unang paagi namo unsaon pagkabig sa Katoliko kanang gitawag namo Arroz Caldo Patrol. Psst, hey. Kawa Arroz Caldo Patrol? Feeding program. Magpakaon mi sa mga Katoliko, nahitabo ba na dire? Nahitabo. Ikaduha kanang gitawag nimo compassion. Unsa nang compassion? Ang among simbahan magpa-eskwela sa inyong anak kinder padulong college, libre tuition fee. Naa ba na dire? Na, ibaylo sa Katoliko ang kaluwasan para sa kaluwasan tinuod eh. Oy. Ikatulong pamaagi namo unsaon pagkabig sa Katoliko, kanang gitawag og house to house evangelization. Nga kaming Katoliko, libot-libuto naman ng Katoliko, tagsa na mo simba, magputos mig 5 ka kilong bugas, tulo ka dilatang sardinas, 5 ka noodles. Kay bright man ang Katoliko usahay. Pag magsipit-sipit kag Biblia karon panahon na, ang mga Katoliko manago. Oy, manago. Pero pag relief goods sa imong dadon, di na manago, mga abre pa. Pastor, mangampay pa, pastor. So malang teknik na mo. So igsoon, mga pangutana mo, unsay bugat akong rason nganong na ana ako simbahang Katoliko. Nagiingon sa ikaduhang Korinto 13:8, wala kita'y mabuhat sa pagbatok sa kamatuoran, kundili ang pagdapig sa kamatuoran. 2012, wala na ko damha, katong pastor nako sa Born Again, nga siya ang hinungdan, nganong nahimo kong pastor sa Born Again, unsang pagkaunsaa, pagka 2012, nahibal-an ako, ang akong pastor na-convert sa simbahang Katoliko. Atong palakpakan ng Ginoo.
Ang akong pastor 2012 kusog na kay manguros, inani na manguros oh. Psst, ay, kita ba ang pastor manguros? Ani na manguros ang pastor? Ang akong pastor nga mo hinungdan nahimo kong pastor na himong Katoliko. Unsay nahitabo sa pastor? Gikuha og lisensya, gikuhaan og 10%, gikuha og simbahan, gikuha og source ministry kanang support sa gawas ba? Kaila mo na? Oy. Support sa gawas ba kanang ang among trabaho kanang mag-market preaching mi sa kanang kilid-kilid. Mag-market preaching mi, mag-picture-picture mi sa mga Katoliko. Unya ang picture na isend na mo sa gawas, pagbalik niya na, dollars na. Oy, anong trabaho na mo? Wa ito mga suko ang pastor na mo? Kay pangyagyag ba na mo ang kamatuoran? So igsoon, diretso ta. 2012 ang akong pastor na himong Katoliko, kusog kay manguros. Na-assign po ko sa Zamboanga del Norte ato. Unsay nahitabo? Giduol akong pastor, nangutana ko unsay bugat nimong rason nganong nagkatoliko ka. Kabalo ko si tubag sa pastor. Nagdiscuss mi. Matod pa niya sa musugot kay sa dili dong. Kaning simbahang Katoliko nga atong gibiay, atong ginasaway kanunay. Mao ni kaning bugtong simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, 2000 anyos na ang milabay. Amen. Unsay nahitabo? Gitagaan ko libro sa DepEd. Kasi ba taga DepEd dire? Psst, ay. Kasi taga DepEd dire? Katong grade 3 nga libro ba? Kasi ang pagsulo, ang kasaysayan, pagsulo, pag-uugnay, page 201. Gibasahan ko niya ang simbahang Katoliko, isa sa mga sangay ng Kristyanismo, ang relihiyong itinatag ni Kristo noong unang siglo. Nalupig ko sa mong argumento. Nga naman, sa mong diskusyon, nalupig ko. Kaya na may panultihon sa Latin, argumentum contra factum non valet. Kung imo argumento dili mo sibo sa realidad kung kamatuoran dili na balido. Amen. Unya, ang baruganan sa pastor, full documents, full evidence. Lugi ko. Kaya akong baruganan, tama lang ko, bersikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. <laughs> Pildi ko. Gibiyaan ako, pastor. Bahala ka na, pastor. Katoliko biya. Kusog naman ka sa mga uros. Unsay natabo? Nawala ang may relasyon 2012. Pagka 2014, didto, left and right ka po akong pagkabig sa Katoliko. Sangyaw ka po ko sa mga Katoliko, left and right. 2014, na ako'y amigong pastor sa Pagadian sa Buanga. Iyang pangalan sa Pastor Noe Dora, kasi kailan dire? Psst, hey. Kato nga pastor, amigo na ko na, Presbyterian nga pastor. Wala ko kabalo nga kato nga pastor, Katoliko na po na ito.
Gi-invite ko na nga pastor 2014 seminar sa Cebu. Ana sila ko, "Pastor, seminar ta sa Cebu, tulo ka adlaw nga seminar. Kini nga seminar, pastor, convention seminar sa tanang mga pastor." Ingon ko, "Di ko, pastor, kay busy ko." Ingon po siya nako, "Ayaw ka bala ka, pastor, kay libre plite, back and forth." Unya kami mga pastor, kay nabuhi mi sa libre. Oy. So, nisugot ko. And siya nako, libre accommodation, meals, hotel. Unya, libre pa yun, pastor. Ilaag iturta mo. Ala po tong pastor nga. Kay nisugot man ko mo seminar. Pagdala pog lima ka pastor. Unsay nahitabo? Gitagaan mo plite one way ra padulong Cebu. Pag-abot mo sa Cebu, mga igsoon, 2014 sa Pier 3, padulong nami sa venue sa Ecotech Lahug. Dito man ang venue. Pag-abot na mo, mga igsoon, kuyog nako, nagdala man kog lima ka pastor. May pastor sa Balista, Baptist, Pentecostal, Born Again. Gidala na ko Cebu kato 2014 kay mga amigo nako. Kaya mong tuyo, convention seminar lagi. Unsay nahitabo, mga igsoon? Pag-abot na mo sa Cebu, pag-abot na mo sa venue, doon na nakabutang taa, dako kay convention seminar house. Nakabutang sa taas, Walking with Jesus Seminar. Oy, psst. Unsa kay sa Bisaya? Maglakaw ka uban ni Kristo. Apil-apil man sa nindot ng seminar kay maglakaw ka uban ni Kristo. Dito, mga igsoon, kay ako mga kaubang pastor, sulod naman. Pag-abre sa maong portahan, mga igsoon, kay pag-abre kay ang seminar, Katoliko man niya eh. Dito na scam, na scam. Unya, hastang sukuha sa akong pastor, kauban, kay ang sulod sa maong seminar, unsay nahitabo, dagko kay mga rebulto. Kay ingon to ko, "In Jesus name, in Jesus name." Kay allergy man mig rebulto. Amen. Unsay nahitabo? Nasuko ko mga kaubang pastor nga naman. Tungod kay ngano kunong gidala nako sila sa Katoliko. Maka-impyerno man namo ang pagkapil-apil sa Katoliko. Psst, oy, maka-impyerno. Mo to, ingon to mga kawan, mangulit ta, mangulit ta, maimpyerno ta dire. Ang problema ko sa anong pauli, pag-uli ang plite. <laughs> Kay kinahanglan man mahumanon ang tulo ka adlaw nga seminar ay hami tagaag plite. Napugos gyud ko. Giingnan ko sila nga, unsa to pag-uli ang plite? Like son, manguli magud sila. Giingnan ko sila nga, ayo na mo kasuko diha. Ato na lang humanon ang seminar. Total, ang atong membro, wa man kabalo nag-seminar ta sa Katoliko. Nisugot ako mga kauban. Unsang pagkaunsa, to make the long story short.
Unsa pagkaunsa ang mga igsoon? Nisugot man sila. Unya kani ning seminar sa Katoliko, katulad na atinan ako seminar, Catholic Renewal na ito. Ang ko yung seminar 300 plus na mga pare, na mga madre, pastor, pastora. Ang majority yung seminar ngadto sa Cebu 2014, halos tanan Katoliko. Amen, kay Catholic Renewal man. Unya, gibahin-bahin mig lingkod. Ako kaubang pastor daghang tuod sa unahan. Nakanindot kay nakatapad yung pastor sa Baptist dire. Ang nagmisa atong 2014, pare niyo dire sa Bohol si Father Skelton. Katong negro ah. Nga kay English man to. Ingon tong pare nga, all rice, tindog na mi. Tigpangurusay naman sa kato. Ingon tong pare nga, in the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Unya, kung di ka manguros ganto, lingi-lingion ka sa mga Katoliko. Di katong kauban ng pastor sa Baptist, di pag-ingon niya, in the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Atong palakpakan ng Ginoo, mga igsoon. So dito sa mga seminar, dito na ko nahibalan nganong manguros ang Katoliko. Tungod kay gipahinambog di ay ang kadaugan, ang kaluwasan ug ang gahom sa Dios. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, kay alang kanila ang cross binuang. Apan alang kanatong ginaluwas, ang cross kadaugan, kay kini mao ang gahom sa Dios. Amen. Ezekiel 9:4 hangtod sa 6, ipatik ang krus sa agtang. Kay ang timaan sa krus mao ang timaan sa katawhan sa Dios. Amen. Ato palakpakan ang Ginoo. O dito sa mong seminar, ang naghatag ng katinawan sa pagtuong Katoliko, iyang pangalan si Father Joe Kilong-Kilong. Kasi kailan dire? Psst, ay, kasi kailan dire? Usa ka Jesuit nga pari. Tanang mga pastor, kaming mga pastor, gitagaan mi katinawan sa pagtuong Katoliko dito natubag ang tanan namong mga pangutana 2014. Og dito, mga igsoon, matod pa sa Juan 8:32, Veritas liberabit vos. You shall know the truth, and the truth will set you free. Amen. Og dito na ko nahibalan nga usa lang kasimbahan ang gitukod ni Kristo og dili ang born again Christian. Kay si Kristo mingon sa Matthew 16:18, mingon si Kristo, Tu es Petros et super petram edificabo ecclesiam meam et portae inferi non prevalebunt adversus eam. Nasabtan wa? Adaghan na ta. Mingon si Kristo, o ikaw Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani ang gangaan sa impyerno, dili makabuntog niini. O kanang simbahan giangkon sa kasaysayan ng reliyon, World History by Webster, nga way laing simbahan nga adunay ginikanan sukad pagayod sa kakaraanan, walay lain kundili ang Iglesia Katolika Romana. Atong palakpakan ang Ginoo, mga igsoon.
Mo nang pasalamaton kami ni Father Darwin, no? No, kaniadto pagyud. Pasalamat din ni Father Darwin nga kaming mga converted palangga kami ni Father Darwin, no? Taga-abot na mo sila sa iyang kuan, busog gyud kami, dagko gyud mo tiyan. <laughs> Karon lang adlaw, kapilaw jud mi kaon ba? No, mo na igsoon ko ni Kristo. Mubo lang akong ipaambit, mga igsoon, kay na may panultihon, mas maayong sulti og gamay aw ni invite sunod. <laughs> Amen. Sa mga igsoon ko ni Kristo, before ko mo in mga igsoon, nasa ko i-advertise kadali ha. <laughs> Matumig si Kihorog ma. So nami healthy organic coffee, mga igsoon. Kani nga kape, mga igsoon, pampaubos sa BP, sugar, katong insomnia, nga di katulog, lami kin tulog ani. No, kaning.